Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang six zero pa rin nga po ang record ngayon ng Boston Celtics sa road games ngayong playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pagkakakuha na ng Los Angeles Lakers kay Jonas Valenciunas. Bagamat man nga po mga katrops, angat na ang Boston Celtics ng two zero sa kanilang N B A Final Series laban sa Dallas Mavericks, ay hindi pa rin naman nga po tuloy ang magpapakampante o magre-relax ang kanilang buong team. Gayong inaasahan nga po nila na babawi sa kanilang Game three at Game four sina Kyrie Irving at Luka Doncic. Mananatili pa rin naman nga po silang seryoso at desperado na manalo sa kanilang mga susunod na laban. At ito na rin naman nga po ang mismong rason bakit nananatili pa rin naman nga pong undefeated ang Boston Celtics sa kanilang road games ngayong playoffs sa pagkakaroon nga po nila dito ng record na six zero. Well, hindi pa nga po natatalo ni isa mang beses ang Celtics sa tuwing naglalaro sila sa labas ng T D Garden, na isa rin naman nga pong dahilan bakit silang itinuturing bilang best team ngayong season. Kaya nangangahulugan lamang nga po nito na malaki nga po ang tsansa ng Boston Celtics na talunin ang Dallas Mavericks sa kanilang next two games. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkakakuha na ng Los Angeles Lakers kay Jonas Valenciunas. Dahil nga po mga katrop sa hindi pagkakakuha ng Lakers ngayon kay Don Hurley, ay kinukwestiyon na nga po ng ilang mga N B A fans na kailangan na nga daw pong ibenta ni Jeanie Buss ang Los Angeles Lakers sa iba. Gayong meron nga po itong pinansyal na problema na siyang rason bakit nahihirapan sila na makahanap dito ng bagong head coach. Mas mabuti na lamang nga daw po na ibenta na lamang niya ito sa ibang mga owner since hindi na nga po nito kaya pang makipagsabayan sa ibang mga koponan. Ngunit mismong si Jeanie Buss na rin naman nga po ang nagsabi na hindi nga po ibebenta ang Los Angeles Lakers kahit ano man ang mangyari. Kahit man nga daw po tinanggihan sila ni Don Hurley ay marami pa rin nga po silang ibang move na gagawin para mapalakas nila ang kanilang koponan. May iba rin naman nga po sila ngayong mga target na coach na plano nga po nilang kunin at ipalit sa kanya. Maliban rin nga po dyan ay may ilang mga manlalaro na rin naman nga po ang sigurado na nga po nilang makukuha sa pagbubukas ng free agency market ngayong off-season. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita, isa na nga po dyan ay si Jonas Valenciunas ng New Orleans Pelicans na magiging isa na nga pong ganap na unrestricted free agent matapos magtapos ang kanyang kasalukuyang kontrata. As of now nga po mga katrops ay gusto nga po nito na mapapunta sa isang legit na championship contender na team kagaya na lamang ng Los Angeles Lakers, since matagal na rin naman nga po nito na gusto na makuha ang kanyang kauna-unahang kampyonato sa kanyang karir sa N B A.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.